Po tayo ng plato, plato. Marami pong plato. Gutom na po ang mga baby. The baby, a baby, a baby. <laughs> Tayo na, kain na. Akyat na, akyat na. Akyat na, akyat na. Meow, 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 meow. Ay, sige. Mami Tali. Mami Tali, kain ka na. Naman po, ano pa lang pong oras. Kung gutom, wagas. Yan po ay kanin at saka isda. Isda, isda. Kain ka, Mami Tali, ha? Pakabusog ka. Salamat po sa suporta, guys. Kaya pinapakain ko po ng kanin kasi po nagsasawa din po sila dito. Si Mami Tali po ayaw niya masyadong kanin. Kain ka na, Mami Tali. Kain ka na, kain na. Sarap yan. Sarap, sarap. Marami po plato kaya di ko po bumili ng plato. Budol-budol fight po sila. <laughs> Budol-budol fight. <laughs> Marami po naman kasing dahon ng saging. <laughs> Kaya di na po ako bibili ng plato. <laughs> Sagana po ako sa dahon na saging. <laughs> I love you all, guys. Salamat po sa support <laughs> ng aking family cat, cute house kitten cat. Po ang kanilang toilet. <laughs> Pagkatapos po nilang kumain lahat. <laughs> Malaki po ang kanilang lote. <laughs> Tapos na po, busog na po. Ayan. Kanya-kanya ng diskarte. <laughs> Si Chuchu po, habang kunwari nagpapatulog, naghihintay lang ng pagkain. Style ng bulok eh. Hihintay niya po yung pagkain ni Katkat. Kunwari po, magpapatulog. Pero hindi naman tulog. Chuchu! Kita mo, liksi. Yan po ang aking garden. Yan po ay bakanteng lote, guys. Pero ginagawa na po yung isang bakanteng lote. Baka po isasara na yan. Ngayon na lang po ako makakadaan. Doon pa po ako iikot sa isang street. Malayo pong lalakarin bago makarating po sa mga pusa. Kung meron lang po sanang pambiling bike para po makarating dito, kasi sasara na po yan. Wala na po akong dadaanan. Puro apartment, apartment na po yan, guys. Full belly. Full belly, mga bayan. Si Mami Tali po maselan sa pagkain. Gusto niya po ito. Ito po ang gusto niya. Tapos kumain. Kakain na naman. Ayan, tutulog na yan. Busog na. Tira nyo naman si Chuchu. Tama na. Wala na yan, oh. Chu. Tira pa sila. Tulugan na. Busog na. Binili ko pong kumot, eh, buhangin na itsura. Kasi po, puro sila lupa-lupa. Nagtira pa po sila kay Chuchu. Chuchu. I love you all, guys. Good morning to all of you. Thanks to give support my abandoned cat. I love you all, guys. Mwah, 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 mwah.